What's up, mga kababayan? Welcome back to Trabaho Serye by Ludion in the Land of the Rising Sun, Japan. So for today's episode of Trabaho Serye, sisilipin natin kung magkano nga ba ang sinasahod ng mga kababayan nating farmer dito sa Japan. So muli, ang sweldo po ng mga farmer dito sa Japan ay magdedepende po yan sa lugar at company na pinagtatrabahuhan. So iba-iba po ang rate, no? Depende po sa lugar. So parang sa Pilipinas din, hindi pare-pareho. Although hindi naman po nagkakalayo yung sweldo per hour. Dahil dito po sa Japan, per hour po ang rate at ang sweldo po ay matatanggap once a month lang, hindi gaya sa Pilipinas na normally dalawang beses makakatanggap ng sweldo sa isang buwan. So ito, silipin natin kung magkano ang sweldo ng mga kababayan natin na nagtatrabahong farmer dito sa Japan.
So, 190,000 yen. So, kung ang computation po na yan ay
190,000 yen.
Times 0.40 kasi yun yung palitan natin. So, mga nasa 76,000 pesos po yan. So, yung sahod ko po na yan is
Okay, 76,000 pesos, no?
SSW na po ako dito sa Japan. Skilled worker na po ako. No, kapag bago ka pa lang dito or
So, skilled worker, so iba po yung SSW sa training visa. Muli ulitin natin, yung training visa, yun po yung mga kadalasang hiring sa mga agency sa Pilipinas, yung mga finiture natin na agency dito sa channel na ito, karamihan po doon ay training visa ang a-apply nyo doon. So yung SSW, although meron pong mga agency sa Pilipinas na nag-hire na rin ng SSW. Ang sistema po kasi ganito yan. So pag once na matanggap kayo bilang trainee dito sa Japan, so magtatrabaho kayo ng hanggang 3 taon or pwede pang umabot ng 5 taon. After 3 years or depende sa company nyo kung papabuti pa kayo ng 5 years, pwede po kayo nilang i-apply ng SSW visa or yung specified skill worker. So, mas mataas po ang sweldo. Muli, depende pa rin sa company na inyong pagtatrabahuhan. Okay, next.
Trainee ka pa lang, medyo mas mababa yung sasahudin nyo kesa sa amin. Pero dahil skilled worker na po ako or SSW, medyo mas umangat po yung sinahod ko.
90,000 pesos, may kasamang overtime. So, malaki na rin, no? Dahil nga SSW visa na si Angie. Si Angie nga pala to. So, sa TikTok natin nakuha yung kanyang video. So, 90,000 pesos monthly. Although, hindi po yan every month, no? Na ganyan ang sweldo na matatanggap ng mga farmer dito sa Japan. Next!
Si Borge, 20 lapad ang kanyang sinweldo. Okay, malaki.
20 kalapad at saka barya.
<laughs>
So, may 20 kalapad at saka barya.
Okay, post muna natin yun. 20 lapad. So, yeah, sinabi dun eh, no, kung siya ba ay trainingvisa, SSW visa, or permanent resident dito sa Japan. Pero dahil nga siya ay nagtatrabaho ng farmer, kaya natin sinama yung kanyang video dito. So, 20 lapad. Ang palitan kasi ngayon, mga kababayan, is 37.37. So, ang isang lapad ay nasa 3,700 pesos. So, multiply nyo sa 20, yun po ang total. You do the math, kayo na bahala dyan. Next! Sound reveal, okay.
Ano, kaya kong bumili ng iPhone 13 Pro Max buwan-buwan.
Wow!
iPhone 13 Pro Max.
Pero wala pa rin. Wala pa rin ako
Okay, sound reveal, kaya bumili ng iPhone 13 Pro Max. So, hindi ako updated sa mga presyo ng cellphone, lalo na sa iPhone, no? iPhone 13, eh, iPhone 15 na ngayon. So, ako, magsusweldo reveal din ako, no? So, ang sweldo ko ay kayang bumili ng 5 case na Red Horse, 10 <laughs> Bounty Fresh Chooks-to-Go Roasted Chicken, ano pa ba? Madami, Emperador, isang case. So, ba't hindi mo na sinabi na kung magkano yung amount, mas madali, pinahirapan pa yung mga kababayan natin. <laughs> Okay, iPhone 13 Pro Max, buwan-buwan yun daw ang sweldo niya.
Ay, pero wala pa rin iPhone 13 Pro Max.
Wala.
Okay.
<laughs> Yung ano nyo, yung isang araw nyo dyan. Isang oras lang namin.
Okay, so ayun ha. Isang araw nyo sa Pilipinas, hindi na niya sinabi doon, no, kung anong trabaho o kung magkano yung sweldo. Yung sweldo, di ba? Pero siyempre, at sinabi niya nga doon na isang araw lang na, yeah, isang araw na sweldo sa Pilipinas, isang oras dito. So ako, tinitingnan ko na minimum wage yung sinasabi niya na isang araw sa Pilipinas at isang oras lang natatrabaho hindi sa Japan. Somehow, totoo po yun, mga kababayan. Ang isang araw sa Pilipinas ng minimum wage earner ay kaya pong kitain ng farmer sa loob ng isang oras. So around siguro mga 500. Kaya lang, depende po sa rate, no? So kung ikaw mag-rate ka ng 1,000 yen per hour, eh, dahil nga mababa yung ating palitan, eh, 370 pesos na lang po yun. So, mukhang, pwede rin dahil kung siguro kung ikaw yung tatrabaho sa probinsya at ang provincial rate, no? So, mga 370, tingin ko meron pa namang kumikita ng ganyan sa Pilipinas. Next!
Me?
Okay, 50,000 to 80,000 pesos po ang kanyang sweldo. So, tinitingnan natin to na may kasama ng overtime, yung hanggang 80,000 pesos, no? Yun yung sinasabi natin. So, hindi po lahat pare-pareho ang sweldo kada buwan. Depende po yan sa season. So, may mga season na mahina, lalo na pagka winter. Alam po natin, pagka winter, eh, mga farmer dito sa Japan, medyo hima o taghina ang kanilang trabaho. Kaya, 50 to 80,000 pesos. Okay, next. Sahod sa Japan versus Israel. Farmer sa Japan. Wow! <laughs> Ang laki ng sweldo niya sa Israel. 150,000 pesos. Okay, next.
Malakas na
Summer, okay? 230,000 yen. So, that's 23 lapad. Yung pinakamataas na sinweldo niya sa pagtatrabaho bilang farmer dito sa Japan. Okay. Okay, 89,000 yen, walong lapad. Okay, do the math, ate, madam, auntie. <laughs> Okay. 72,000 yen yung pinakamaliit na sinweldo ni auntie. So, again, do the math, 72,000, 'di ba? Multiply nyo sa 0.37 dahil yun po yung palitan natin ngayon. So, that's around mga 30,000 pesos. More or less, rough estimate. Winter, mahina ang sweldo ng mga farmers sa Japan. Okay, next. Sahod, 60,000, family 30K. All, sinabi niya rito yung mga, ano, kung saan napupunta yung kanyang sweldo, no? So, sumasweldo siya ng 60,000 pesos. Okay. 30K family, tax 7K, house 4K. Mura, no? Personal savings, 5,000 pesos kada buwan ang kanyang savings. So, kung magtatrabaho ko dito ng 3 taon, 5,000 pesos. So, multiply nyo sa 36, hindi ka talaga yayaman, ano, pagtatrabaho ka ng farmer dito sa Japan. Magkano kaya? Sabi niya, mabigat.
Umukat na,
Oh, magaang eh. Tinatranslate eh, no?
Ay, arigatou gozaimasu.
Ay, tinatanong niya kung magkano kaya ang sweldo.
Ura ka na.
96,000 yen.
Umuy.
Mababa.
Okay, 96,000 yen. That's around less than 40,000 pesos siguro ang kanyang sweldo.
So, ito na nga po, may isang
Tama ba? Not sure. Okay. Do the math again. Next!
Guys, at ipapakita ko na po sa inyo yung aking monthly expenses.
Okay, 140,000 yen. Okay.
So, ito po yung sahod namin noong April na 140,745 yen.
41 pa yung palitan dito sa video na ito, kaya 57,000.
Tapos, kinonvert ko na po siya into peso. Times lang po natin siya sa 0.41 na palitan ngayon, magiging 57,705.45 pesos po siya.
Palitan nyo na ng 0.37 yun, tas i-compute nyo na lang.
Tapos, plus yung overtime po natin na 49,082 yen times 0.41 is 20,123.62 pesos.
Overtime, okay, madami silang overtime dito sa ano na to, company na to.
So, yan po. So, ang kabuuan ng sahod namin is 189,827 yen. Times 0.41 equals 77,829.7 pesos.
77,000 pesos, may kasamang overtime. So marami ring mga overtime, no? Yung mga farmer, mga kababayan nating farmer dito sa Japan.
Pero hindi pa fix ito kasi nga ikakaltas natin tong deduction sa amin.
Okay, so ayun, nakita nyo nga, no?
Farmer po, salary is
Iba-iba talaga ang kanilang sinusweldo. Depende talaga yan sa season. Next,
Siguro 38,000 po sa peso. Dinis na po yun.
38,000 pesos.
Yan lang po yung natitira sa karamihan ng trainee.
So ito siguro ang palitan pa dito is 30.38.
Tsaka po mababa din kasi yung palitan. Depende po yan sa palitan na, tsaka depende po sa kontrata na pinirmahan.
Tama.
Basta po para sa akin, 38K po sa peso.
Okay. So siguro mga nasa 10 lapad ang kanyang sweldo kada buwan. Yun yung ano, yun yung net less of deduction. So pagka-gross, hindi mo naman dapat kasi kinukompute pagka-gross dahil nga siyempre hindi mo naman makukuha lahat yun. Kaya yung computation niya dito, actually normally sa lahat, net computation dapat para makuha nyo yung totoong amount.
Japan farmer.
Sao có 10 man hơn 10 man.
Okay, ito marami sila rito. Tingnan natin yung mga sweldo nila. Okay.
Dahan-dahan lang.
20 man 8 là qua đi.
21 lapad. Ayan, malaki to, 21 lapad.
Arigato.
For sure may kasamang overtime yan pagka ganyang kalaki ang sweldo ng trainee na farmer dito sa Japan.
Ra đi. Sao đấy?
Next, 20 lapad, okay.
Niju. Hindi po pare-parehas.
Tama, totoo naman.
Oh, ye kaso.
Next. May Vietnamese, oh. <laughs> May Vietnamese na nagsasalita.
Yep.
19 lapad.
Lương mấy?
あなた遅いから、ちょっと安いですね。
Okay. Nako, ito naman. Sahod reveal. Okay, sige. <laughs> Guest nga pala natin si Kuya Will, no? Ng Wowowin. Kung yung pa nga ba yung tawag <laughs> sa kanyang show. Okay, malaki ito, 28 lapad.
Lumipat ka na lapad!
112,000 pesos. Okay, ito, ganun din.
Tatlo!
26.
Lumipat!
21 kalapad, 21 kalapad. Okay. So, ayun, iba-iba, no? Pinaka talagang masasabi ko na base sweldo, yung pinaka normal mo matatanggap kada buwan doon, yung nagsabi ng 38,000 pesos. Dahil normally, pagka ikaw ay trainee, net of deductions, ang sweldo mo is around 10 lapad. 10 lapad, 11 to 12 lapad. Yan po yung madalas na sweldo. Again, depende pa po uli, no? Sa pinagtatrabahuhan mong company at sa lugar. Pero kung mas ako, mas masasabi ko na huwag kang mag-expect, eh, no? Ng masyadong mataas. Kaya naglalaro talaga doon sa pinakamababa, which is 38,000 pesos to 40,000 pesos or 50,000 pesos. Yun po ay walang kasamang overtime. So yung mga nakita nyo na sumweldo ng 19 lapad, 26 lapad, 28 lapad, 20 lapad, yun po ay mayroong mga overtime. Kaya masabi ko doon sa video na napanood natin, yung si ate na nagsabi na 38,000 pesos ang kanyang sweldo, yun po talaga yung pinaka-base na sweldo ng mga farmer dito sa Japan. So, ano sa tingin nyo, mga kababayan, worth it pa ba? Dahil maraming mga kababayan tayong gustong magtrabaho bilang farmer dito sa Japan. Worth it pa ba ang 38,000 pesos? Comment nyo lang at pag-usapan natin. Para sa akin, kung ikaw ay nagtatrabaho sa Pilipinas at sumusweldo ka ng minimum wage, of course, worth it na worth it ang 38,000 pesos. Ano yung mga kapalit ng 38,000 pesos? Malalayo ka sa pamilya mo at iba pang bagay na mga posibleng mangyari na hindi natin magugustuhan. Ayan, meron tayong ginawang video dyan. Panoorin nyo na lang kung baka interesado kayo. At sa kabilang banda naman, siyempre makakapagtrabaho ka dito sa Japan, one of the first world countries dito sa Asia. At napakarami mga kababayan natin ang gustong magtrabaho bilang farmer dito sa Japan. Gusto nyo malaman yung mga agency, comment lang po kayo at gagawin natin yung mga video ng mga agency na tumatanggap o nag-hire ng mga farmer para makapagtrabaho dito sa Japan. So hanggang dito lang ang video na ito. Muli, Ludion in the land of the rising sun, Japan. Maraming salamat sa panonood, mga kababayan. Bye-bye!